Adobong kangkong, tapos yan na tosino, okay na. Luto na yan. Tapos uli naman guys, oh. Yung paksiw na tuna. Luto ko yung paksiw na tuna. Yung ulo ng tuna, yan. Paborito ko kaya. Tapos lalo na yan yung mata. Yan, oh. Ulam yan ngayong gabi. Jesus, yung mata. Paborito ko yan. Guys, luto na. Kain na naman. Tikman ko nga. Ayos na. Hawonan ta na, guys. Yan, ang ulam. Yan, guys.